Hindi kagaya nito sa atin na pinapag-aralan talaga ng mabuti para hindi tayo maligaw sa katotohanan. Walang ibang katotohanan kundi ito yung pag-ibig. Ito ang ito maganda, sige.
Matthew nineteen verse sixteen.
Chapter nineteen, verse sixteen hanggang seventeen.
May isang may isang lumapit sa kanya at nagsabi, "Guro, anong mabuting bagay ang dapat kong gawin upang magkaroon ako ng buhay na walang hanggan?" Verse seventeen, at sinabi niya sa kanya, "Bakit mo ako tinatanong tungkol sa mabuti? Iisa ang mabuti. Ngunit kung ibig mong pumasok sa buhay, tuparin mo ang mga utos."
Sige pa, sunod pa. Anong utos?
Sinabi niya sa kanya, "Alin sa mga iyon?" At sinabi ni Jesus, "Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi para sa kasinungalingan."
Oh, di ba, brother? <laughs> You know, maganda, no? Akala nila, yung pagtupad sa utos, wala nang kabuluhan. Eh, dahil panahon pa naman ito ni Moises, eh. Panahon naman tayo sa bagong tipan ngayon. Eh, bakit sinabi ni Kristo tinuro eh? Oh, sabi, kung ibig mong sumunod, sundin mo, walang isang walang ibang mabuti kundi ang Diyos, mabuti. Ngayon ang kasunod, eh, ibigin mo ang iyong kapwa. Sa utos ang bin-, binabanggit doon. Bakit? Ano ang ayaw nila dito sa sampung utos? Ang Sabado. Yan, maliwanag eh. Ang Sabado ito na tinawag doon kanina sa parable doon sa Lucas chapter fifteen verse eight hanggang nine, ito yung nawawala. Ngayon, ito ang pinaka-importante upang tayo'y makipagtagpo sa Diyos. Bakit? Kasi ito yung binasbasan, pinagpala. Ito ay tanda ngayon sa kanyang bayan. Ayon sa Ezekiel chapter twenty. Ezekiel chapter twenty verse nineteen and twenty. Maganda ito eh. Kasi uh, pagka hindi natin talaga ito lubusan pag, pag-aralan, maliligaw din tayo. Dahil natutuwa nga ako, brother, eh, na dito parang napupursige ang ating isip dito. <laughs> Kaya parang, parang bumabalik yung aking ano, alaala sa memorize ba?
Verse twenty, at chapter twenty, Ezekiel
Ah, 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 sa Ezekiel chapter twenty verse nineteen and twenty.
nineteen.
Ako ang Panginoon na iyong Diyos. Lumakad kayo sa aking mga tuntunin at maging maingat kayo sa pagsunod sa aking mga batas.
Hmm.
Verse twenty. Inyong ingatang banal ang aking mga Sabat upang ang mga ito ay maging tanda sa pagitan ko at ninyo upang inyong malaman na ako ang iyong Panginoong inyong Diyos.
O, kita mo, ingatan ang, ang mga batas, yung batas na kasama yung Sabat. Sapagkat ito yung Sabat, ito yung tanda sa inyo at sa akin. Ang hirap pagka walang tanda, ikaw ay ligaw. <laughs> Pagala-gala ka na para may ari. Ang hirap nun. Pero pagka ikaw ay may tanda, kaya ito mga kapatid, sampalatayanan mo ito ayon sa Efeso chapter one verse thirteen. Efeso chapter one verse thirteen. Kailangan sampalatayanan natin ito. Pagka hindi mo ito sampalatayanan, hindi ito itatatak sa iyo ng banal na Espiritu. Ito yung layunin ng banal na Espiritu. Pinapaalala sa atin, itatatak ito sa atin para hindi ito mawala. Sige, Efeso chapter one verse thirteen. Anong sinabi?
Chapter one verse nine.
Verse thirteen. Ephesians chapter one verse thirteen.
Sa kanya kayo rin naman na nakarinig ng salita ng katotohanan, ang ebanghelyo ng iyong kaligtasan, at kayo na sumasampalataya sa kanya ay tinatakan ng ipinangakong Espiritu Santo.
Yan. Yan mga kapatid, kailangan natin sampalatayanan na ito ang araw ng Sabat, sampalatayanan mo, itatatak sa iyo ng banal na Espiritu para hindi tayo maligaw at hindi tayo maagaw. Dahil ang kaaway ng Diyos, magaling mag-logic eh. <laughs> Brother Ulit. Sige, si Brother Ulit mayroong dagdag. Oh, Brother E.
Tapos na, tapos na.
Sige.
Thank you.